may uh, naka nindutan uh, nga on okay kapo kay mga balay ba ako hmm? yung pinta. Oh, manok, kapo mga madungo kayong napita oh ang buhay manok ka niya ang dut kayong buhay manok kapo kayong balay sus sus Sa dhuha tulu, grabe nga pule tulu kanda na, pila ka kaanak nangin kuyon, wapu muli ka ni siya pang pang na, puwina ka nindot nila ni nanikay pang pang nga ang rito sa ubos, murang mabutang sa pagkanda na, nang duwag kayo taas, dahay gini nangay kwarata bagay, bisa pag pang pang emong nakwan sa yuta, pang ipang ita ang ipaagi banga, ma -wan. kay.

greens and do